Magandang araw mga kabicol! For today's video, panibagong vlog, panibagong discovery tayo mga kabicol! For today's video mga kabicol ay pupuntahan po namin ang Nagsipit Falls mga kabicol sa Casiguran. Kasama ko dyan si Ma'am Cho kasi po mga kabicol, uh, unang gala ko to sa February mga kabicol. Araw na ng mga puso mga kabicol, pero hindi tayo minamahal. Charot lang mga kabicol! Alam niyo mga kabicol na si Ma'am Cho po talaga ang nagyaya po sa akin dyan kasi gusto niya pumunta. Kaya umaga pumunta kami dyan mga kabicol. Kumain muna kami bago kami pumunta mga kabicol at magbiyahe mga kabicol. Kahit mga kabicol na nakakotse po kami mga kabicol, nakikita ko talaga sa labas mga kabicol ang ganda ng tanawin at ang ganda mga kabicol ng uh, araw ngayon dahil sobrang uh, maaliwalas, hindi mo sobrang init pero tama lang mga kabicol. Maraming pinagbago na ang Casiguran mga kabicol. Pero pabalik-balik naman ako mga kabicol dito sa Casiguran. Pero alam niyo mga kabicol, pag nasa kotse ka, makikita mo ang view, ang ganda talaga mga kabicol. At hindi mo maikakali, ka, makakaila talaga mga kabicol na ipagmamalaki mo talaga ang Sorsogon. Dahil mga kabicol, mahal ko ang Sorsogon. Pagpunta namin dyan mga kabicol sa sentro ng Casiguran ay magkakanan po kami mga kabicol. Kasi po mga kabicol, ah, nandito po sa kanan po mga kabicol ang, ang Nagsipit Falls, kasama rin po dyan sa Nagsipit Falls ang pinagmamalaki nilang urok mga kabicol na sobrang lamig ng tubig na sabi nila na pwede mo daw ilagay yung um, Coke sa tubig at magpa-frozen daw. Hindi ko man sure mga kabicol, pero ah, malamig talaga. At dinaanan din mga kabicol namin ang Arimar Station, gasoline station pala mga kabicol. At marami na talagang pinagbago ang Casiguran, pati rin po ang Sorsogon mga kabicol. Ibang-iba talaga mga kabicol na hindi tulad ng dati. Modern na modern na talaga ang Sorsogon. Pero mga kabicol, sana ipagmalaki natin kung ano ang nandito sa atin na sa Sorsogon at marami pang mga tourist attraction na ipagmamalaki po natin dito sa Sorsogon. Kaya po mga kabicol, ito po yung invina-vlog ko talaga na ipapakita sa inyo na kung ano po ang pinagmamalaki ng Sorsogon mga kabicol. Kaya mga kabicol, nandito na po kami ngayon sa Nagsipit Falls dito sa Casiguran mga kabicol. Sobrang ganda mga kabicol, ang lamig ng tubig. Pero maraming beses na rin po akong pumunta dito. Siguro pang tatlong beses ko na itong pumunta dito mga kabicol. Pero palagi po ako mga kabicol nakamotor. Ngayon, nakakotse po kami kasi kasama ko si Ma'am Jo. Tingnan niyo mga kabicol, ang ganda dyan mga kabicol. At pupuntahan po talaga namin ang taas po ng uh, hagdanan dyan papunta po mga kabicol sa falls. At magdo-drone talaga si Ma'am kasi ito talaga ang gusto ni Ma'am Jo na mag-drone po talaga siya. At ipagmamalaki niya talaga ang ganda din ng Sorsogon. Kasi si Ma'am Jo, mahilig din yan sa uh, mag, uh, sa mga natures. Mabait yan si Ma'am, super ganda ng kalooban din ni Ma'am Jo. At ang ganda din ng Uh, ito nang palagi kaming na, na, nagsasama ni Mama, mga kabikol. Pasensya na mga kabikol sa aking vlog kasi sa voice over ko mga kabikol kasi hindi pa ako masyado maganda mag voice over. Pero sana tiyagaan nyo mga kabikol. Thank you mga kabikol at i-enjoy nyo po mga kabikol yung drone.